Oh no!
Hello mga ka-Rose! Another day, another video tutorial. Kamusta na kayo? For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-costing ng cake orders. Ito nga palang isa sa mga application na pwede nyong gamitin sa pag-costing ng cake. Ang pangalan is Cake Cost. Shoutout nga pala sa mga nagtatanong kung paano mag-costing gamit ang app na ito. Di ko na kayo maisa-isa pero alam nyo na yan kung sino kayo. Pagka-sign up ninyo sa application, click nyo lang ang new recipe and kailangan nyo lang i-fill out ang ingredients na ginamit ninyo para sa specific cake order ninyo. For example, Choco Moist. Kunyari, ang order sa atin is 6x4 with 12 pieces cupcakes. Remind ko lang na ang mga numbers na isusulat ko dito and ingredients is estimate lang. Bahala na po kayo mag-fill out nito depende sa gamit ninyo, sa mga presyo ng ingredients ninyo. So sa serving section, ilang servings ba meron ang 6x4 cake? Pwedeng 6, pwedeng 8, syempre depende yan sa slice. Pero pwede nyo rin i-choose yung batch dun sa first part natin. Pero as of this moment, servings na muna yung select natin. And then sa units type, meron dalawang option, US and UK. Pwede nyo piliin kahit ano, pero I prefer using UK. Ang difference niyan is dun sa measurement ng mga ingredients natin sa cups and sa kilogram. Kaya mas prefer kong gamitin ang UK. Anyway, makikita niyo naman sa mga next pages natin kung ano yung itsura niya. So, isa-isahin na natin ang mga ingredients. Dapat isa-isang ilalagay or itatype one ingredient per line. So, ito, itype na natin sila. Uulitin ko ha, mga isusulat ko dito is estimate lang. Nakadepende ito sa recipe ninyo, sa mga ingredients na ginagamit ninyo. So, start tayo sa ingredients ng Choco Moist. For example, 1 cup of all-purpose flour ang ginagamit nyo sa 6x4. And next is 1/4 cup ng cocoa powder, 1 cup ng brown sugar, 1 teaspoon ng coffee, 2 eggs, 1/2 cup ng oil, and then 1/2 cup ng full cream milk, 1 teaspoon ng baking soda, another 1 teaspoon ng baking powder, 1 teaspoon ng vinegar, and syempre yung half kilo ng whipping cream natin, kung ano mang whipping cream ang ginagamit ninyo. Pag nalagay nyo na lahat ng ingredients nyo, click nyo lang yung next. Next page naman is yung ingredient cost, kung magkano yung mga nabibili ninyong mga ingredients. So for example, itong all-purpose flour, magkano ba ang isang kilo ng all-purpose flour na nabibili ninyo? So lagay muna natin dito is, for example, 65 pesos. And then, yung package size niya, isang kilo. And hanapin nyo lang yung kilo dyan.
And then, density, palagi nyong iselect yung custom grams per cup. Yan ang pinakamadaling option. Ang next option naman is yung custom density. Ano bang ibig sabihin ng ingredient density? Ang ibig sabihin nito is gaano karami ba ng specific ingredient ang ginagamit ninyo per recipe. So, since pinili natin yung 6x4 Choco Moist and ang all-purpose flour natin is 1 kilo, ilang cups ba ng all-purpose flour yung ginagamit natin para sa 6x4? So, ilalagay natin dito is grams or cups. So, yung select natin is 1 kasi 1 cup lang ang ginagamit natin. Kung makikita ninyo, paglagay ninyo ng custom density, meron ng ingredient price. So, ingredient price, ibig sabihin, ayan lang yung amount na nagastos ninyo para sa 6x4, which is only 7 cents for 1 cup. Next is cocoa. So, sa cocoa naman, for example, 300 pesos ang cocoa powder na nabili ninyo. And for example, 1 kilo siya. Ilang cups kasi ulit ang ginamit natin para sa cocoa powder? Di ba 1/4 lang? So, for example, ang ilagay lang natin dito is 0.4 or 1 cup. Kung makikita ninyo, halos kagaya lang ang price niya dun sa all-purpose flour. So, kung 1/4 cup siya, ibig sabihin 7 cents lang siya ang nagastos ninyo sa recipe na ito. Next naman is brown sugar. Magkano ang brown sugar? Sabihin na natin, for example, 86 pesos per kilo. Ayan, nakasulat na siya kasi nagamit ko na to before. And then, ang density is 1 cup. 1 cup ang ginagamit natin na brown sugar para sa 6x4. And then, kung makikita nyo, ayan siya, 14 and 62 cents ang 1 cup ng brown sugar. Next is coffee. So, 60 pesos, for example, sa 92 grams. Since 1 teaspoon lang yung ginagamit na coffee para dito, equivalent siya sa 5 grams. You can use Google to convert yung mga measurement ng mga ingredients ninyo para mas madali. And then sa eggs naman, for example, 220 pesos, 30 pieces na siya per pack. Sulat mo lang. And then, since 2 eggs lang ang gagamitin, so equivalent siya ng 14 and 67 cents. Tapos, sa oil naman, for example, 96 pesos siya, 1 liter. So, since 1/2 cup lang ang gagamitin, 13 pesos and 92 cents naman siya. And then, sa full cream milk, for example, yung isang liter niya is 85 pesos. Kapag 1/2 cup ang gamit natin, ayan siya. Yung equivalent niya is 12 pesos and 8 cents. Baking soda, ayan siya, 4.8 grams siya. So, 1 teaspoon, 1 cent lang. Parehas lang siya sa baking powder, 1 cent. And then sa vinegar, For example, 50 pesos or let's say 80 pesos ang 1 liter niya. Yan, 1 teaspoon lang ang kailangan. So, 47 cents naman. Sa whipping cream, for example, 300 pesos ang isang kilo niya and 1/2 kilo yung magagamit nyo, for example, sa 6x4 cake with 12 cupcakes. So, ayun din siya. And sa labor naman, rate per hour, let's say 100 pesos yung sa tingin mong rate mo per hour. And then, ilang oras mo bang ginawa ang order na to from the baking time, sa assembly, sa packaging, and delivery. Let's say 3 hours yung ginugol mo para sa order na to. And then overheads, meaning ito yung parang miscellaneous mo, magkano yung electricity, gas, water, and food color. Estimate, pwedeng 300 pesos na lang muna. And then, magkano ba yung, or ilang percent ba yung gusto mong profit ng cake mo? So, pwedeng 50%, 60%, pero let's say 40% as an example. So, ito na yung summary ng ingredients mo on the left side. And then, yung amount niya on the right side, depende dun sa measurement mo. And then, ito yung cost and pricing niya sa baba. So, yung price ng cake mo na 6x4 with 12 cupcakes is 1,343 pesos. Yung nagastos mo is 206 pesos. Yung labor mo is 300. Overheads or miscellaneous mo 300. And then total cost mo is 806. So, ang profit mo or ang kinita mo sa cake na ito is 537 pesos. Hindi na masama. Ganito lang kadaling gamitin itong app na ito and napaka-helpful niya lalo na sa ating mga bakers na medyo nahihirapan magpresyo ng cake. And that's it for today's video. Thank you so much for watching. See you on our next video. Bye!